Balita naman po sa Metro Manila. Mahigpit na seguridad ang ipinatutupad ngayong bukas na sa publiko ang Manila North Cemetery. Kabilang sa paghihigpit ang pagbabawal sa pagpapasok ng mga sasakyan sa loob ng sementeryo. May libreng e-trike ang lokal na pamahalaan para sa mga bibisita na hirap ng puntahan ng puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. May ilang bisita na hindi pabor sa pulisiya dahil malayo ang kailangang lakarin papunta sa puntod ng kanilang mga kaanak. Mangilan-ngilan pa lang kasi ang mga inagahan ng paggunita ng undas. Malaking dahilan daw rito ang nagdaang Bagyong Kristine at maging ang Bagyong Leon. Inalis naman ang sako-sako ng mga kalansay na nakatambak sa Marikina Public Cemetery ilang araw po bago ang undas. Ayon sa tahu- tauhan ng sementeryo, nasa walong daan daw ang bilang ng mga labi na tinanggal sa puntod at isinako. Ang mga ito lampas na raw sa five-year rental period kaya tinanggal sa mga puntod. Binibigyan naman ng isang buwan ng mga kaanak ng nakalibing na kuhain ang mga kalansay. Nasa kanila na kung kukunin nila ito at ililipat sa ibang lote o sementeryo. Nagpakalat naman ang higit apat na libong pulis ang Quezon City Police District para magbantay ngayong undas. Bukod po yan sa drone squadron para sa mas malawak na pagpapatrolya sa mga lugar na madalas dagsain tuwing undas. Katuwang rin ng Q C P D ang Q C L G U na tutulong naman sa pagmamando ng trapiko. Nakabantay na rin ang Manila Police District sa sitwasyon sa Manila South Cemetery. Nakaset up ng help desk para sa mabilis na pagtugon sa mga hihingi ng tulong. May ilalaan ding medical tent station sa daan papasok. May ilalaan ring mga e-trike na maghahatid sa mga mangangailangang sumakay para marating sa malalayong parte ng sementeryo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.